Guys, what's up sa mga gusto po mag-change payout? So, ganito lang po yung gagawin natin. So, kung, for example, dati kayong uh, bank, gusto nyo mag-change ng PayPal, or dati kayong PayPal, gusto nyo mag-change ng bank. So, punta po tayo sa ating tools. Ayan, punta po tayo sa ating um, dashboard. Ayan, pag nandyan po tayo, pumunta tayo sa payout. Pag nandyan na po tayo guys sa payout, so, uh, nakita nyo naman yung arrow sa taas, di ba? So, yung arrow na may gear, pindutin po natin yan. Ayan. So guys, ito po yung sa akin. Ayan. So kung pag in case gusto nyo magpalit ng payout, ako kasi may dalawa akong uh, profile at saka F B page, so dalawa yung payout method ko. So kung gusto nyo magpalit dito, pindutin nyo lang po yung taas. Ayan. Pag pinindot nyo po yung uh, payout method, ay, example ito, pindutin po natin. Pag pinindot nyo po yung payout method, ayan. Kung gusto nyo pong i-update guys, pindutin nyo lang po yung update. Ayan. Siyempre, pag pinin-, pinindot nyo po yung update, pwede, pwede kayong maglagay ng manual link through bank or link sa PayPal. So, depende po sa inyo kung ano po yung ipapalit nyo. For example, itong manual link bank account, i-click nyo po yan. Ayan. Mm. So, maglalagay na siya ng info. Ayan. Mag, ilalagay nyo yung bank, yung account name, tsaka I B A N number. Siyempre, kung nasa Pilipinas kayo, SWIFT code. So, depende sa bank, kung anong bank po kayo. For example, B D O. So, isa-search nyo sa Google kung anong SWIFT code niya. Dito kasi sa Dubai, uh, uh, I B A N number kami. So, ganun lang po kasimple. Tapos, pag na-input nyo po lahat yan, so ma-update po yan after five days. Uh, hold will be place update payment method schedule. So, ganun lang po kasimple guys. So, pag i-change nyo po yan, automatic po yan. So, make sure na hindi po lapit na ng twenty-two kasi sahuran na po yun. So, mga this date, pwede nyo po yung palitan. So, I hope may natutunan. Follow nyo po ako for more update and tutorial. Maraming salamat.